Hello guys, good morning, good morning. Welcome again to my YouTube channel. Nandito po tayo again. Kasama natin si Bro John John. Okay, fish on bro. So nandito tayo ngayon sa Daungan ng Baseco. Papunta pa lang kami dun sa aming spot. Ang spot natin will be M I C T, yung spot natin. So guys, ano, ang ating bangkero, si Bro Tudor. Ang ating bangkero, si Master Jeff. So guys, stay tuned lang kayo. Babalik kami. Hello guys. So nandito tayo ngayon sa spot. M I C T spot. So guys, so kahabaan ito. Tapos sa kabila naman, kahabaan na rin yan. Hugis L. So nandito tayo ngayon. Ayan guys, so nandun yung mga M I C T, nandun yung mga container van sa dulo. Ano? So ayan guys, update. So ang ating gamit ngayon. Ang ating gamit ngayon is uh, here, Shimano. Shimano two thousand five hundred series. Tapos pinarisan ko siya ng U L. Kasama dyan jig na twenty grams. U L na pang heavy duty ito. So update na lang kayo guys. Stay tuned.
<laughs> Ano, naka-video pa oh. Naka-video pa, kailan may ilan dyan? Ay, puto, dalawa? Wow! San lapis ang ano, sa mamali? Wow! Yung mamali lang muna, mamali unahin mo. Yung mamali, oh nga. Ah, puto, dalawa?
Guys, guys, warriors lang to, warriors.
Dalawa, puto. Woo! San lapis ang mamali ang po.
Hello guys. Ano lang. Thanks to Chandrick.
Good size. Kiluhin. Mamali.
Anong kulay kumagat?
Lapis. Wow! First catch lapis. twenty twenty-five. Guys, yan pa lang. As of uh, one twelve, twelve thirty in the afternoon. Ito pa lang huli ko guys. Dalawang mamali, dalawang lapis, tatlong bakoko. Sana all.